Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Naaresto ng otoridad ang isang fire officer sa isang entrapment operation sa Zamboanga del Sur ayon sa ulat ng Bureau of Fire Protection o B F P noong Martes, November twenty-eight. Sa isang statement, tinukoy ng B F P ang suspect na si Jason Albios Canases, Fire Officer three na naka-assign sa Isabela City, Basilan. Nadakip ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o P N P C I D G ang suspect sa Purok Crossing, Barangay Sicade sa bayan ng Kumalarang Lunes ng hapon. Inaresto si Canases matapos tumanggap ng four hundred thousand pesos na bayad para sa admission ng isang aplikante sa kanilang ahensya. Nasa kustodiya na ng pulisya ang suspect. Nagpaalala rin ng B F P sa publiko na hindi nito pinapahintulutan ang pagbabayad kapalit ng pagkaka-hire bilang fire officers at personnel. Matutuloy na ang nakaplanong civilian-led Christmas convoy sa West Philippine Sea batay sa inilabas na press release ng National Security Council o N S C ngayong araw, November twenty-eight. Ito'y matapos ang isang constructive dialogue ng mga leader ng Atin To Coalition sa key officials ng N S C noong Biyernes, November twenty-four pagkaraang hindi bigyan ng suporta ng konseho bunsod ng tumitinding tensyon sa lugar. Ngunit sa halip na sadyain ng mismong B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal, napagkasunduan ng bawat partido na dumaan lamang sa general vicinity nito at magtungo sa mga piling Philippine-occupied feature kung saan sila pahihintulutang magbigay ng Christmas cheer direkta sa mga tropang naka-assign sa lugar at mga mangingisdang madaraanan nila. Nag-abiso rin ng N S C sa grupo na bibisitahin din ng Pag-asa Island upang makapagbigay ng Christmas gifts at donated supplies para sa regular rotation and resupply o R O R missions. Nakatakdang mag-umpisa sa December five ang Christmas Convoy to the West Philippine Sea na inorganisa ng Atin To Coalition kasama ang Akbayan Party kung saan lalahukan ito ng apat na pung civilian boats na mag-uumpisang maglayag sa El Nido, Palawan papuntang West Philippine Sea. Nagpaanyaya ang Department of Health o D O H at mga lokal na pamahalaan na makiisa sa National Bike to Work Day na gaganapin bukas, November twenty-nine. Isang adbokasiya para sa mga siklistang manggagawa, layon nito na maisulong ang magpadyak para sa mas mabuting kalusugan, mas malakas na katawan, makatulong sa pagbawas sa polusyon, makaiwas sa aksidente at makatipid sa pasahe. Ang National Bike to Work Day ay isang araw para bigyang dangal ang bawat Pilipinong pumapadyak sa lansangan para maghanap buhay. Kaugnay niyan, nakikiisa ang lungsod ng Quezon sa panawagan na ito bilang most bike-friendly city sa bansa. Gaganapin ang Bike to Work Day mula alas sais hanggang alas siyete trenta bukas ng umaga at nag-abiso sa mga motorista na maaaring magkaroon ng pagbagal ng trapiko sa mga sumusunod na lugar.
Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.